Simula ng araw, bagong pag-asa. Sa bawat bukang liwayway, bagong putok ng balita. Aabante ang buhay, sulong at huwag pahuli. Abante na! Abante na! Pilipinas! Pilipinas! Kasama sina Ronnie Ramos at Raymond Tinaza. Raymond Tinaza. Balita, impormasyon at balitaktakan. Abante na! Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito sa Bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ang lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID-19 restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Kamusta na kayo?
Merry Christmas!
Isa pa, iyon. Mas malinis. Napaaga yung pasok ko kanina sa booth, mga kaabante. Na-excite ako. Alas newscast pa pala ni Kim. Oh, halatang may lakad eh. Kamusta po ang mga kaabante natin today? Araw na tayo ng Tuesday, Martes, December 17, 2024. At syempre, ilang araw na lang talaga ay siya na. Ang mahal na Panginoon Jesus na ang bida. Birthday na niya. Christmas na sa madalit sabi. Oh.
Merry Christmas!
17, so 8 araw na lamang at Christmas na talaga. Oh, kamusta? Second
Kampana ng simbahan
night, second day. Simbang gabi, ha?
nagsasabi,
Naka
magising at tayo'y magsilakad at masiglang tunguhin.
walong tulog na lang, oh. Talaga naman. Kamusta po ang inyong Tuesday, mga suki?
Panay tuluyang nanggigising.
Matumal daw ang bentahan ng puto bumbong, sabi ni Aling Pepang. Yung kanyang pwesto, eh. Hindi masyadong dinadalaw. Hindi bali ho. Talaga namang iba't ibang araw, eh, ha?
Higit na pag-asa.
Unahin natin ang mga provincial headlines.
Probinsya Headlines.
Manggagawa kasama mga kasambahay sa Caraga may dagdag sahod. Congratulations. Mamaskong hamon at bigas ipinamudmod naman sa mga barangay sa Legazpi City.
Probinsya Headlines.
63 million pesos na supplemental budget para po sa service recognition incentives ng mga empleyado ng Palawan, inaasahang aaprubahan na.
Excellent! Probinsya Headlines.
Mga manggagawa ng pier sa Masbate, tumanggap ng pamasko.
Excellent! Probinsya Headlines.
At 2 kilometrong Tunnel of Lights, muling pinailawan sa Daraga, Albay. Kung gusto nyo, pwede rin dyan sa Tiendesitas. Sa Pasig, meron din pong Tunnel of Lights dyan. Maikli nga lang, ha? Para ma-experience nyo rin, mga kabante. Yan ang mga headlines. Detalye sa kabuuan ng programa hanggang alauna. Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad.
Ngayon po araw ito ng Martes, Dasmariñas ang ating syudad na itatampok, mga kaabante. Ito'y matatagpuan sa rehiyon po ng Calabarzon. At syempre ang Dasmariñas City ay nasa loob po ng Cavite Province, isa sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas. Ang mayor ng Dasmariñas City ay si Mayor Jennifer Barzaga. At ang vice mayor po niya ay si Raul Rex Mangubat, 75, ang barangay na hinahawakan ng Dasmariñas City. Tagalog ang lengguwahe dyan sa Dasmariñas City.
Tampok Syudad.
Live tayo sa 1494 sa frequency ninyo sa AM band sa radyo, transistor ho. Sa SOCMED naman, hanapin nyo lang DWAR Abante Radyo sa Facebook at Abante Live sa YouTube. At sa iba pang SOCMED platforms at DWAR 1494.
Abante Radyo Live Report.
Ito na sila, pamaskong hamon at bigas. Unahin po natin, pinamudmod sa mga barangay dyan sa Legazpi City. Umaabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report.
Rosas, Merry Christmas!
Merry Christmas, Kabady! Kulay pula at puti ang Pasko ng 67,000 pamilya sa 70 barangays ng Legazpi City ngayon. Kulay pula kasi ang balot ng Christmas ham at puting plastic din ang balot ng ilang kilong bigas na pinapamudmod. Bilang pamasko ng grupong Ang Bagong Legazpi sa pangunguna ni Hisham Ismail, Pangulo ng Liga ng Mga Barangay at Bayaw ni Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin ng Legazpi City. Mula nang i-distribute ang mga hamon at bigas sa mga barangay officials ay abala na rin sa mga oras na ito ang mga opisyal ng barangay na mamudmod sa mga nasabing pamasko sa mga tao. Nagpapasalamat naman ang mga opisyal ng barangay at mga pamilyang nabibigyan ng biyaya. May mga susunod pa raw na ipamimigay pagdating ng 2025.
Wow! Walang cash.
Wala akong nakita.
<laughs> Okay, hindi raw nakabalot.
<laughs> Hindi ko alam.
Abot na lang pakimkim.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Lusob Report.
What's Abante Radyo Bicol, Buena Mano si Rosa Solarte, niyo po napakinggan.
Probinsya Headline.
Sa Caraga naman ho, tatanggap ng dagdag na minimum pay sa susunod na taon yung mga pribadong manggagawa dyan sa Caraga. At gayon din po yung mga kasambahay o kaya house helper. Tataas ng 1,000 piso ang sweldo ng domestic workers sa rehiyon kahit magiging 6,000 pesos na ang dati pong 5,000 piso nilang buwan ng minimum pay mula sa January ng papasok na taon. Aprobado na rin mga kaabante, kalusob yung 50 pesos na dagdag sweldo po sa mga manggagawa ng pribadong sektor sa bahagi pa rin ng Caraga na hahatiin sa dalawang bagsak. Epektibo ang 30 pesos na dagdag mula January 2 at may 20 pesos pa simula sa Mayo 1. Ibig sabihin magiging 415, 415 pesos na ang 385 pesos na daily minimum wage sa January 2 at magiging 435 pesos naman po yan pagsapit ng unang araw ng Mayo sa ikalawang bagsak ng dagdag sweldo. Yan ay sa Caraga.
Excellent! Probinsya Headlines.
Alas 12:44 ang oras.
Abante Radyo Live Report.
At sa Abante Radyo Bicol, dako tayo ngayon sa Abante Radyo Palawan. Meron pong 63 million pesos supplemental budget para sa SRI na mga empleyado ng Palawan. Ito yung Service Recognition Incentives sa Palawan Provincial Government at ito daw po ay for approval na ng Sangguniang Panlalawigan. Ang dami nagdadasal. Mabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report.
Romy, Merry Christmas!
Merry Christmas sa ating lahat. Merry Christmas to all, sa ating mga tagapakinig. At ito Merry Christmas din sa mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan dahil naisumite na ngayong Lunes, December 16, 2024 ng Provincial Government of Palawan ng Supplemental Budget Number 7 para sa pag-aproba ng Sangguniang Panlalawigan. Ang SB number 7 ay nakalaan para sa Service Recognition Incentive na nagkakahalaga ng 28,940,000 pesos para sa lahat ng mga casual, mga regular na empleyado ng pamahalaang panlalawigan. Kasama dito ang 34,728,000 naman para sa Collective Negotiations Agreement o CNA ng 1,447 qualified regular at coterminous employees ng Kapitolyo. Kaya ito ay may kabuang 63,668 pesos.
Bago na isumite ang ikapitong supplemental budget ay naipasa ito matapos ang isinagawang pagpupulong naman ng Local Finance Committee kahapon sa tanggapan ni Governor Dennis Socrates. Inaasahan ito o ngayong araw itong katatapos ng sesyon, approve ang SRI na 20,000 pesos na mga government employee. Base naman ito sa inihayag ng Pangulo ng Bansa ni Pangulong Bongbong Marcos.
So inaasahan kailan ang approval, Romy?
Na-approve na katatapos ng sesyon nila ngayon.
Ah, ganon?
Oo.
Kala mo naman may pakialam talaga kami, ano?
<laughs>
<laughs>
Oo nga eh. <laughs>
May inggit lang tayo.
Yun na nga eh, di ba?
<laughs> Oo nga.
Nakakainggit eh.
Kaya nga.
Bukod doon sa
Kala mo may pakialam si Buddy kung na-approve o hindi. Wala.
<laughs> yun na nga eh.
Oo. So at least approve na. Maraming pamilya ang matutuwa at makapag-liwaliw somehow, ha?
Oo. Yes, oo, dahil sa 20,000 na yan. At syempre, pasalamat sila sa Pangulo ng Bansa dahil inilabas niya ito.
Oo. Of course. Oo.
At agad, agad tumalima yung provincial government at itong 20,000 ay within this week, makukuha na nila.
Oo. Aabot na abot sa Pasko.
Abot na abot talaga.
Makakaluwas pa ng Maynila para mamili.
Oo, pwede, makakahabol pa talaga.
Pwede pa. Oo. Thank you, Romy.
At yung magandang balita din, yung mga casual employee dito, yung mga contractual ay nabigyan din ng 5,000 pesos bawat isa.
Meron din? Ay, malaking bagay din yan.
Oo, malupit.
Oo naman, oo naman.
Oo. Lahat talaga nabigyan ng biyaya.
Hindi napabayaan, walang naiwan. Lahat lahat nagkaroon, hindi nawalan.
Walang maiwan, oo. Lahat hindi na nawalan, hindi nagkaroon. Kasi hindi sila qualified sa SRI dahil mga regular employee lang.
Oo. Permanent lang.
Pero may pamasko pa rin ng provincial government.
That's very good talaga naman. Sige, ayos.
Okay, oo. Ayos, maraming salamat mula pa sa Palawan para ito ang <laughs> nawala na ako.
Okay lang, andyan ka pa, ituloy mo lang, kaya mo yan para may bonus ka.
<laughs> Ako si Romel Luzano sa Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Iyong Lusob Report. Report.
Pag pera talaga na pag-uusapan at kinukwenta namin ni Romy, minsan nawawala ho kami. Nawala na sa wisyo kasi wala nga. <laughs> Congratulations po, pag-igihin ang paghawak sa mga biyaya ng Panginoon everyday, ha? Mga kaabante at kalusob natin, lahat yung mga kung minsan ay talagang nganga, naghihintay, tapos may dumating, wag naman hong walwal ka agad to the max. Kung po pwede lang, may bagong taon pa.
Probinsya Headline.
Sa Roxas, Palawan din, itong dagdag probinsya headlines natin, kinain daw ng anay yung mga nako, nabasa na libro ng DepEd dahil sa ulan ay nabandona sa pantalan ng Roxas, Palawan. Di ko pala napalo up kay Romy. Ay kinain po ng anay yung mga libro ng DepEd sa may pantalan ng Roxas, Palawan. Ipadadala daw sana mga ito sa paaralan sa Araceli at sa Dumaran, Palawan, batay na rin sa nakasulat sa karton na pinaglalagyan ng mga textbook. Nanghihinayang naman ang mga residente dahil pwede pa sana itong pakinabangan ng mga kabataang nag-aaral sa nasabing eskwelahan. Kaya't natengga umano ang mga libro dahil walang pondo na binigay ang DepEd Regional Office para sa delivery ng mga ito.
Sus ko, giliw. Kahit sa Secretary Sonny Angara, nagmamaktol na rin eh. Dahil ang DepEd supposedly by Constitution dapat i-prioridad sa budget, tinapyasan pa. Anak ng patola talaga pagkaminsan. Congratulations sa DPWH. Sila talaga may pinakamaraming budget. Sila na.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:49 ng pananghalian sa Lusob. Punta tayo ho sa buhat sa Abante Radyo Palawan. Saan tayo? Balik tayo, Abante Radyo Bicol.
Abante Radyo Live Report.
Di bali walang cash, makadaan lang kami dyan sa 2 kilometrong Tunnel of Lights. Ayos na. Muling pinailawan sa Daraga Albay. Nagbabalik sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Rosas, nakadaan ka na dyan?
Hindi pa kabady, wala akong cash eh.
Ay, <laughs> yun lang, yun lang.
<laughs> Saktong umabot sa 7,440 na mga bumbilya, dami, ang nagamit sa 2 kilometrong Tunnel of Lights na muling pinailawan kagabi ng mga opisyal ng Daraga Albay. Mula sa Daraga Park sa harap ng munisipyo ng Daraga hanggang Bicol University Main Campus, ang Tunnel of Lights ang pinaka-atraksyon ng Pasko ngayong taon dito. Pinangunahan ng tanggapan ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang pagpapailaw na siya ring sponsor ngayong taon. Ayon sa mga opisyal, gagawin na anyang tradisyon ng Pasko ang Tunnel of Lights na ito dahil sa maraming tao, lalo na mga bata at kabataan ang naliligayahan habang dumaraan sa kalsadang puno ng ilaw. Ang lighting ceremony ng Tunnel of Lights ay dinayo nga naman ng maraming gustong makisaya sa pagsalubong sa Pasko 2024. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas Olarte.
Lusob Report.
Maganda attraction po yan talaga. Oh? Kahit papaano eh, naiibsan din yung mga samot-saring isipin na ating mga kababayan pag nakakita po ng iba't ibang klase ng ilaw. <laughs> Binawi sa ilaw, Ogie, no? Katuwa ng ating mga government official, oh. Mga, alam niyo, nakakatuwa minsan ng mga politiko, eh, no? Alam na alam nila kung saan ang kiliti ng madla, eh. Daanin natin to sa ilaw. Wala tayong pambigay kay Joanne, eh. Bigyan natin to ng magagandang ilaw, yung kumukutitap. Pwede na. Ha? Happy birthday today!
Happy birthday!
December 17, mga kaabante, nagdiriwang po ng birthday. Finally, ngayon talaga ang birthday ni Abante Anchor Ronnie Ramos.
Happy birthday!
Ayan, si Ronnie ay Nag-treat yata kay Dolan sa kay Robert. Di kami sinama.
Happy birthday!
Happy birthday, Ronnie Ramos, isa sa mga boses na napapakinggan nyo kahit sa pelikula.
Happy birthday!
Happy birthday! At siyempre, happy birthday din ngayon sa dati nating kasamahan sana. Pero hindi tumuloy eh, si Joel, Miss Joel Reyes, Zamboanga.
Happy birthday!
Thank you, happy birthday, Joel. At kay kaibigang Michael V. Happy birthday din ngayon. Ha? At sino pa may birthday? Ephraim, nabasa ko kanina, tama ba? Gaitos. Happy birthday po, Sir Ephraim Gaitos.
Happy birthday!
Ayan, happy birthday. Happy birthday! More blessings.
Abante Radyo Live Report.
12:53 ang oras. Diretso na po tayo sa iba pang bahagi ng Lusob Probinsya ngayong Tuesday edition. Habang inaantabayan na po natin si Johnny Reblando, namimiss natin ano, sa Central Luzon. At just the same, magandang tanghali po sa mga taga Central Luzon. Unahin na natin dyan yung pasyal probinsya natin dahil medyo mahaba-haba pala ito.
Pasyal Probinsya.
Ang papasyalan po natin today, mga kaabante at kalusob, ay ang Cathedral of the Immaculate Conception. Isa pong makasaysayang simbahan ito na matatagpuan dyan sa Dasmariñas, Cavite. Isa ito sa mga kilalang simbahan sa rehiyon at may malaki pong kahalagahan sa relihiyon at kultura ng mga tao sa lugar. Halimbawa po ay yung kasaysayan at yung pagkakatatag niyan, ganda ng pintuan, no? Pambihira. Ano kahit sa bahay meron tayong ganyan? Pwede, no? Baka lang mapagkamalan simbahan yung bahay mo. Ang simbahan ay tinatag noong panahon po ng mga Kastila at may mga kasaysayan ng pagiging isang mahalagang pook para po sa mga Katoliko sa Dasmariñas. Ang simbahan nakatayo bilang isang simbolo rin ng pananampalataya at kasaysayan. Yung architecture at design ay kahanga-hanga at kolonyal ang dating. No? Panahon ng Kastila, makikita sa simbahan yung mga detalyadong ukit at mga makulay na bintanang nagbibigay ng maganda at solemnity na ambience, solemn. Ang interior nito ay puno ng mga siyempre imahen at mga dekorasyong pagpapakita ng kasaysayan ng simbahan at ng pananampalataya.
Pasyal Probinsya.
Ang kahalagahan po nito bilang katedral ay pangunahing simbahan ng Diocese ng Dasmariñas. Mahalaga yan sa mga Katoliko sa lugar. Hanggang ngayon, ginaganap ang mga misa, kasal, binyag, kahit libing at iba pang relihiyosong seremonya. Ang simbahan ay isang sentro ng pananampalataya at siyempre espiritualidad sa komunidad. Ang Cathedral of the Immaculate Conception din po ay hindi lamang isang simbahan kundi isang lugar ng pagtitipon sa mga tao. Piyesta, celebration, iba pa, mahalaga okasyon sa Dasmariñas. Diyan po sila nagsisilbing pangunahing pook ng mga aktibidad.
Ang makikita sa simbahan sa harap ng Dasmariñas ay ang tinatawag na Dasmariñas Town Plaza, isang lugar po na punong-puno ng mga kasaysayan at makikita sa paligid ng mga lumang gusali rin, isang magandang lugar para maglakad-lakad, matutunan ang kasaysayan ng bayan. Ang simbahan ay bukas, mga kaabante, sa mga deboto at turista, local at foreign, nais magdasal, magmuni-muni at saka po magpahinga. Ang tahimik na kapaligiran at ang magandang tanawin ay nagbibigay ng isang malalim na espiritual na karanasan. Sa kabuuan, ang Cathedral of the Immaculate Conception ay isa pong mahalagang simbolo ng relihiyon, kasaysayan at kultura ng Dasmariñas. Ang kanyang kahalagahan ay hindi lamang sa espiritual na aspeto, kundi pati na rin sa mga alaala po ng mga nakaraan na panahon. Yun.
Pasyal Probinsya.
Thank you kay si Courtney ba sumulat nito? Mahaba. Si Courtney, no? Ah, si Jesse? Sino sumulat ng Pasyal Probinsya ngayon? Si Courtney? 2 pages? Si Courtney? Ah, ganado yan si Courtney. Guest ni Coach Chris eh. Binabalikan ni Courtney ang kanyang alaala rin, ha? Panoorin niyo po ang episode ni Coach Chris with Courtney. Samantala, balik tayo sa live Report.
Lusob Report.
Coastal Road po ng Sorsogon. Tinaniman ng bougainvillea. Anong kulay ng bougainvillea ang gusto ninyo? Bilang bahagi ng Kagandahan Program. Detalye umabante. Si Rosas Olarte, nakakatatlo na si Rosas. May bonus na to.
Lusob Report.
Rosas, balik sa'yo.
Asan ang bonus? <laughs>
<laughs> Tanong din namin, tanong din namin.
O sige, sabay-sabay na tayo magtanong.
Sige, sige.
Pabor ang umiiral na weather systems. Minsan maulan, malamig at minsan naman ay mainit na panahon dito ngayon sa Bicol sa hashtag Kagandahan Program ng Provincial Government ng Sorsogon. Tagumpay na naisagawa ang year-end Bougainvillea planting activity at inaasahang pagdating ng tag-init ay sisibol ang mabulaklak na bogi sa kahabaan ng Coastal Road ng Sorsogon City. Ang Kagandahan Program ay bahagi ng 7K flagship program ni Sorsogon Governor Edwin Boboy Amor sa lalawigan. Ang asawa nitong alkalde ng Sorsogon na si Mayor Esther Amor ang nagpapatupad ng Kagandahan Program na siyang sumasakop sa mahabang coastal road. Ilang kawani ng city government at provincial government ang nakitanim sa year-end planting activity. Bukod sa bougainvillea, hinihikayat din ng lokal na pamahalaan ang pagtanim ng ornamentals, gulay at prutas sa mga backyards upang mapagkukunan ng makakain at maitaguyod ang luntiang Sorsogon. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas.
Lusob Report.
Kagandahan sa Bougainvillea all season. Kahit anong panahon po, talagang namumukadkad ang ganda niya. Lalo kapag tag-init. Last live report natin sa ilang saglit lamang. Huwag pong masyadong pakalasing kung may mga parties kayong pinupuntahan. At the same time, baka magdadrive pa kayo. Katulad na lamang nito, rider sa probinsya section ng Abante Tonight, isa sa mga headline po namin, rider nakatulog.
Sumalpok sa chikot. Ayun na nga po eh. Kaya kung kayo eh, halimbawa may pupuntahan po na party-party, okay namang uminom pero dapat may kasama kayo, huwag na ho kayo magdadrive. Ha? Hanggat po pwede. Mahirap na pong isa lang alang ang buhay, ha? Mag-isa lang yan or isa lang yan. Okay na si Edwin Gadya sa pagkakataong ito. Ihabol natin kung po pwede lang, kung aabot ho mga suki namin. At syempre yung traffic, expected na po yan sa mga panahong ito. Yung Carmageddon na tinatawag ng marami. Kaya dagdagan nyo rin po ang pasensyang hatid o dala ninyo everyday. Tumanggap tayo ng last report.
Abante Radyo Live Report.
Yung mga manggagawa ng Masbate Pier ay tumanggap din pala ng pamasko. Nakakatuwa naman, no?
Excellent!
Kanino kaya galing? Maabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadya.
Lusob Report.
Edwin, Merry Christmas!
Christmas!
Merry Christmas, Kabanting Bati. O nga po, namahagi ng munting pamaskong handog ang mga kawani ng Port Management Office o PMO ng Masbate sa mga porters at mooring gang ng pantalan ng lalawigan. May temang ginintuang puso ng pagbabahagi at malasakit ang nasabing aktibidad na bahagi ng Nationwide Corporate Social Responsibility o CSR Employee Volunteerism Activity ng Philippine Ports Authority na naglalayong ipakita ang malasakit at paglingon ng ahensya sa komunidad. Ito rin ayon pa sa lokal na pangasiwaan ng PPA ay nagbibigay ng kahalagahan sa pagtutulungan at pag-aalala sa kapwa, lalo na sa sektor ng mga trabahador sa panahon ng Pasko. Umabot sa kabuuang 75 na Christmas grocery package ang direktang naipamahagi ng ahensya sa mga porters at itong mooring gang ng Pantalan. Isang grupo ito, kabady, ng mga laborers na kinikilala ng mga otoridad sa puerto ng Masbate. Ako si ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Edwin. Mga kabante, huwag niyong kalimutan sa Sabado po ay ang programang Saktong Tapatan. Kasama si Sherry Ann Torres at si Julius Segovia. Anong oras? Sabado yan, 10 a.m. to 12 noon every Saturdays. Meantime, sa ilang saglit lamang po dahil Martes ngayon, iba yung serbisyo publiko ang sa inyo sa pamamagitan ng susunod na programa ng Ako Bicol Party List. Ha? Sama si Paulo at sa si Alvin. Sa ilang saglit lamang ho, ha? Sa ngalan ng buong team natin dito, thank you so much sa mga viewers namin at sa subscribers po, ha, sa Abante Radyo at sa Lusob Probinsya. Mag-ingat po lahat. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay Pilipinas!
Thank you!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.